Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. So dahil wala tayong mga content ngayon, ito ipapakita ko sa inyo yung aking mga kinakain dito sa loob ng bahay. So ngayon magluluto tayo ng mga gulay, sari-saring gulay. So meron tayong ampalaya, saluyot, mag-adobo tayo ng kangkong, at magpapaasim tayo ng isda, tsaka paksiw. So yan po yung mga tunay kong kinakain dito sa loob ng bahay. So sa lahat ng mga high blood dyan, ito po yung mga bagay sa inyo. Lalo na yung mga matataas ang sugar. Bagay na bagay po ito sa inyo. Tara, magluto tayo. So ito yung una nating lulutuin. Magpapaasim tayo ng isda. Lalagyan natin ng ano yung pinakamalambot na part ng gabi. Ewan ko, anong tawag nila dito. Masarap to sa isda. So ito yung una nating ilalagay. Yan. Pakuluan natin yan. Habang tayo nagpapakulo ng yung isdang isisigang natin, lutuin na rin natin yung ating kangkong. So adobo, sabi ko kanina, di ba? Pero ngayon lulutuin ko ito ng patis. Adobo sa patis. Yan. So maggisa lang tayo ng bawang tsaka sibuyas, luya. Ganyan talaga guys pag nagmamadali tayo. Ayan. Pagsabay-sabay na natin lahat. So ganyan magtrabaho ang sundalo. Sundalo sa bahay. So mamaya pagkatapos nito, susunod natin yung paksiw. Ayan. So kaya lahat ng mga relate dyan, ito po yung bagay sa inyo. Puro gulay. Nga pala, di ba dati lagi natin nababasa sa Facebook, sabi nila, hindi mo naranasan to kasi rich kid ka, di ba? Yun. Mga batang 80s lang yung nakakaalam niyan. Yun lagi yung nakikita natin o nababasa sa Facebook, di ba? So ngayon, bago naman. Ngayon, makikita mo, mababasa mo doon, mapapanood mo sa sinasabi nila, hindi ka tunay na content creator pag hindi mo na ibibideo lahat ng mga niluluto mo. Agree? O relate ba lahat? Ops, baka mamaya may mag-comment na naman dyan, ha? Ang sabi ko, yung mga nakaka-relate. Ha? O, puso mo, ingatan mo. Baka mamaya niyan, ikaw, sige ka.
So ito na po guys, yung ating mga nilutong pagkain ngayong gabi. So meron tayong adobong kangkong sa patis, sari-saring gulay, saluyot tsaka ampalaya, paksiw, tsaka yung sinabawang isda. Meron tayong saging. So kain na po tayo guys. Let's go!